Ayan guys, oh, luto tayo ng kaldereta. Gisa muna yung mga matitigas.
Iprito muna ang patatas at saka
Prito muna. Habang pinapakulo yung manok.
pangpansit.
Yan, check up natin si Madam Rizel. Ang handa, oh.
Ano yung
Ang supervisor, Mama Grace.
Ano, supervisor?
Siyempre ah.
Tapos ito naman yung naluto na na ano, kaldereta, anong tawag yan? Menudo. Yun. Ginisa na rin yung bell pepper.
Bell pepper.
Oh.
Alas 5 di tira to.
Sunog yung carrots.
Antok ko kaya pronto ko maubutan.
Separate na. Yan na.
Si pang ko saya ayaw.
Gisa na ng ano, bawang,
Ay ayaw. Along ko lang yun.
sibuyas. Ayun. Bango.
Bilang sa isang.
Asumpalay ko mo
Tapos yung karne na
Katulante.
Ay, kanya,
binabad
Ano ko?
kruta-kruta.
na niya, may timpla na yan. Secret ingredients niya.
Oh! Kinaw!
Ayun.
Kung ano si Dayan sumadya. Talagang malinis. Ay, sa'yo wadya ito mga, grabe.
Sabado labat siring niya wadya dyan.
Oh!
Dayan, di si katulabat sa pankin to.
Oh, Sabado lang malinis ang handa.
Ano sila? Chief cook guys, protektado. Aso, talaga ng linis at yan. Restaurant, talagang malinis. Naka-face mask pa, naka-sombrero, talagang neat na magluto.
<laughs>
Oo. Yun, oh. Nilagyan na ng ano.
Bano siya ba ng lugar sa Binigo?
Anta, alingwanan to. Alingwanan to. Lagar ka ko lang
Tapos tatakpan na yan mamaya.
Wait lang na lang. Salt.
Yan, titimpla na yan.
Salt.
Salt and pepper.
Tapos, paminta.
Ayan, dagdag paminta.
Konti lang muna.
Ay, hindi, may...
Yung paminta, parang hindi malalasahan. Yan ang ano niya.
Mamaya. Ha? Kitchen.
Kitchen.
Hindi, di tayo
Yun yung unang timpla mo muna.
Ay, igin ka rin, nani man.
Tapos takpan.
Si kami.
Ayan, after 5 minutes, check up muna.
Si kami doon.
Titingnan yung lambot niya.
Si kami doon si Dayan sumangga sama na kaya.
Chicken ni.
Ayan.
Hanggang
Tikiwal ni.
Ayun, dagdagan na ng ano, Reno.
Ilalagay ko. Liver spread.
Pampalasa. Liver spread yan. Daming brand niya, so according to your choice na na brand.
What? What? Tara.
Oh, ayan na.
Pangkulan talara.
Ketchup. Tomato paste pala yan. According to your brand na rin yan.
Hindi pa. <laughs> Kaldereta na.
Titimplahan niya muna. Ayan, tapos Mamasita, kaldereta mix.
Alas 6. Labi, pandem.
Ayun.
Alas 5 ko na.
Alas 5.
Ayan. From Baguio yan, oh.
O, ano man inom kuno kay bato ikyon.
Ayan, oh. Mas maganda to.
Halaw, Tita Michelle.
From Baguio yan. Oh, ayan, oh. First time na gamitin. Ayun.
Kami kang kinilsyon ko, natan sa nanay natan.
Mas maganda. Binili
Mabayag na eh.
Oh, mayag na eh.
namin sa Baguio yan.
Kapigang kami ni.
Ayan, oh.
Malamay.
Ayan. Tapos takpan muna.
Kalitada.
Palambutin ng konti. Ayun. Tapos lagyan ng peanut pampalasa.
Lamok la.
Ayun. Yung peanut, marami ding brand yan.
20 minutes.
So, according to your brand na rin.
Ni. Para untata may lasa.
Ayan. Ayun, hinalo-halo na ni Madam.
Oo, masarap na Tita Isin, alaga na. Kasi gabay ko magsatan sa kaldereta, nagasa.
Ayun, oh. Gumanda na, oh.
Ano ito masarap?
Kasabaw na, lambot na yan mamaya.
Kino.
Ayan, so dagdag ng peanut butter. Tinimpla na ng tubig at ano kanina. Alalay lang yung pagluto.
May kiss to ay, Tita ay.
Ah?
Kiss.
Naani ano kyon, aluto lang.
Dagdag mamaya. Ayan na.
Tagay labat amanay.
Wow.
Ay, uncle.
Ayos na, oh.
Tikman mo nga yung karne niya.
Aga makapangan siya na nga.
Pero tinikman ko kanina, okay na eh.
Okay na yan. Ayan na. Mga recados na niya.
Hintay dang isa ko ba mo ni?
Mga vegetables.
Umalis na araw na magapla kay.
Ayan guys, so. Ayan na, papalambutin na lang yung ano, mga vegetables din ako.
Ah.
Hanguin na mamaya.
Kung tumilambong na nanay, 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 nanay.
Sarap na po. Thanks for watching guys. Tara at maki-birthday tayo kay Lola. Thank you. Love you. Bye.